Isang malalim na pagtalakay sa kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos, kahit sa gitna ng kawalang kasiguruhan. Pinapakita kung paano ang pananampalataya at pagsunod ay nagiging daan para sa pagkilala at pagtanggap ng Kanyang dakilang plano para sa bawat isa. Gusto kitang tanungin ng isang bagay. Napaisip ka na ba na maaaring may mas malaki pang ginagawa ang Diyos sa buhay mo, kahit ngayon? Kapag tinitingnan natin ang paligid, maaaring mahirap makita kung ano ang ginagawa niya, lalo na sa gitna ng mga hamon. Naramdaman ko na rin iyon. May mga sandali na tumitingala ako sa langit at nagtatanong, Panginoon, ano ang nais mong gawin ko? Bakit parang napakagulo? Marahil naroroon ka rin sa ganitong kalagayan ngayon. Paano kung, sa halip na subukang intindihin ang lahat ng sabay-sabay, magtiwala tayo na ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay bahagi ng mas malaking plano? Iba ang magiging pananaw natin, hindi ba? Isipin mo, ang Diyos ay hindi limitado ng ating nakikita o nararamdaman. Nakikita niya ang kabuuang larawan. At alam mo ba? Ang katotohanan na narito ka ngayon, pinapanood ito, ay hindi aksidente. Marahil nais kang paalalahanan ng Diyos na may espesyal siyang inihanda para sa iyo. Gusto kong manatili ka sa akin dahil ang paglalakbay na ating tatahakin ngayon ay maaaring makatulong sa iyo na maunawaan kung paano magtiwala sa banal na plano, kahit na tila hindi malinaw ang lahat. Sama-sama nating tuklasin kung paano siya kumikilos, kung paano siya nangungusap, at kung paano natin maisasaayos ang ating buhay sa kanyang puso. Magtiwala ka sa akin, ang mga susunod ay mahalaga para sa iyo. Napapansin mo ba kung gaano kahirap minsan na makita ang plano ng Diyos, lalo na kapag tayo ay nasa kalagitnaan ng pagsubok? Kapag may mga bagay na hindi ayon sa ating inaasahan, kadalasan tinatanong natin, bakit ito nangyayari sa akin? Nagkamali ba ako? O baka naman nakalimutan ako ng Diyos? Pero alam mo, may mga panahon sa buhay ko na naramdaman ko rin yan. Parang lahat ng bagay ay magulo at walang malinaw na direksyon. Pero gusto kong sabihin sa iyo, hindi ka nag-iisa sa pakiramdam na iyan. Tingnan natin ang kwento ni Jose mula sa Biblia. Napakadali para sa kanya na sumuko, lalo na noong siya ay itinapon sa balon at ipinagbili bilang alipin. Sa mga sandaling iyon, ano kaya ang iniisip niya? Iniisip mo rin ba na baka sinabi niya sa sarili niya, Panginoon, nasaan ka? Pero kahit sa gitna ng ganoong kalagayan, hindi siya pinabayaan ng Diyos. Ang bawat pagsubok na pinagdaanan ni Jose ay bahagi ng mas malaking plano na humantong sa kanya na maging tagapagligtas ng maraming tao, kabilang na ang kanyang pamilya. Ngayon, gusto kitang tanungin, mayroon bang mga sitwasyon sa buhay mo na parang walang kahulugan?
Ano kaya kung ang mga iyon ay bahagi ng proseso? Alam mo ba na kadalasan, ang mga pagsubok ang siyang naghahanda sa atin para sa mas malaking layunin? Kapag iniisip mo ang mga hamon sa buhay, paano mo ito nakikita? Bilang mga hadlang o bilang mga pagkakataon para mas mapalapit sa Diyos? Ang totoo, ang plano ng Diyos ay hindi laging madali, pero ito ay laging mabuti. Maaaring hindi natin makita agad ang kabuuan, pero ang bawat hakbang ay may dahilan. Kaya huwag kang sumuko. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin kung paano mo mas maunawaan ang plano niya at paano ka makakapagtiwala kahit sa gitna ng kawalan ng kasiguruhan. Ngayon, paano nga ba natin malalaman ang plano ng Diyos? Hindi ba't napakaraming tanong ang pumapasok sa ating isipan kapag gusto nating intindihin ang direksyon niya para sa atin? Una sa lahat, kailangan nating itanong, kumusta ang relasyon ko sa Diyos? Sapagkat, paano natin maririnig ang kanyang tinig kung hindi tayo lumalapit sa Kanya? May pagkakataon ba sa buhay mo na parang hindi malinaw ang sagot ng Diyos sa iyong mga panalangin? Ako rin, dumaan na sa ganito. Pero natutunan ko na ang Diyos ay palaging nangungusap, maaaring hindi sa paraang inaasahan natin, pero siya ay nangungusap. Marahil sa pamamagitan ng kanyang salita, ng ibang tao, o ng mga pagkakataong nangyayari sa ating paligid. Kaya tanungin mo ang sarili mo, nakikinig ba ako ng maigi? Isa pang mahalagang tanong ay ito, handa ba akong sumunod kahit hindi malinaw ang lahat? Minsan kasi gusto natin ang buong plano bago tayo kumilos. Pero alam mo, ang Diyos ay madalas nagbibigay lamang ng sapat na liwanag para sa susunod na hakbang. Napansin mo ba iyon? Parang sinasabi niya, magtiwala ka muna sa akin. Kapag nasubukan mo na bang kumilos kahit kulang ang impormasyon at nakita mong nagbukas ang pinto sa tamang oras, sa huli, ang pagtitiwala sa plano ng Diyos ay nangangailangan ng puso na bukas sa kanyang kalooban. Hindi ito laging madali. Alam kong mahirap maghintay, mahirap magtiwala, lalo na kung parang walang nangyayari. Pero tandaan mo, sa bawat pagsunod mo, mas lalo mong makikilala ang kanyang plano. Kaya sa susunod na hakbang, pag-uusapan natin kung paano tayo maaaring magtiwala ng buong buo kahit nasa gitna ng kawalang kasiguruhan. Tanungin kita, kapag iniisip mo ang pagtitiwala, ano ang unang pumapasok sa isip mo? Para sa akin, ito ay isang malalim na panawagan. Hindi ito tulad ng pagtitiwala sa isang tao o bagay na alam nating hindi perpekto. Ang pagtitiwala sa Diyos ay kakaiba, sapagkat alam natin na Siya ay tapat, makapangyarihan, at laging may mabuting layunin para sa atin. Ngunit bakit nga ba napakahalaga nito? Minsan, natuklasan ko na ang pagtitiwala ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng pananampalataya sa mabubuting panahon.
Napakadali kasing magtiwala kapag maayos ang lahat, tama? Pero paano kapag dumaan tayo sa mga bagyo ng buhay? Napansin mo ba kung gaano kahirap magtiwala kapag hindi natin nakikita ang dulo ng ating pinagdadaanan? Nararamdaman mo rin ba iyon ngayon? Alam mo, natutunan ko na ang pagtitiwala ay nagmumula sa pagkilala kung sino ang Diyos sa ating buhay. Siya ang may akda ng ating mga kwento. Isipin mo ito, kung kaya niyang likhain ang kalangitan at karagatan, paano pa kaya ang buhay natin? Ngunit kailangan nating tanungin ang sarili, may mga bahagi ba ng buhay ko na hindi ko pa naipagkakatiwala sa Kanya? Habang iniisip mo ang sagot, balikan natin ang mga pangako ng Diyos. Madalas nating marinig ang Jeremias dalawampu't siyam, labing isa, sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo, mga plano upang bigyan kayo ng pag-asa at kinabukasan. Nakapagtataka kung paano ang mga salitang ito ay puno ng katiyakan. Ngunit naitanong mo na ba, paano ko mahahawakan ang pangakong ito kung tila ang mga sitwasyon sa buhay ko ay hindi sumasang-ayon sa susunod na pag-uusap natin? Tatalakayin natin kung paano ang ating pagtitiwala ay maaaring maging instrumento para makita ang himala ng Diyos sa ating mga buhay. Tanungin kita, kapag iniisip mo ang pagtitiwala, ano ang unang pumapasok sa isip mo? Para sa akin, ito ay isang malalim na panawagan. Hindi ito tulad ng pagtitiwala sa isang tao o bagay na alam nating hindi perpekto. Ang pagtitiwala sa Diyos ay kakaiba sapagkat alam natin na Siya ay tapat, makapangyarihan, at laging may mabuting layunin para sa atin. Ngunit bakit nga ba napakahalaga nito? Minsan, natuklasan ko na ang pagtitiwala ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng pananampalataya sa mabubuting panahon. Napakadali kasing magtiwala kapag maayos ang lahat, tama? Pero paano kapag dumaan tayo sa mga bagyo ng buhay? Napansin mo ba kung gaano kahirap magtiwala kapag hindi natin nakikita ang dulo ng ating pinagdadaanan? Nararamdaman mo rin ba iyon ngayon? Alam mo, natutunan ko na ang pagtitiwala ay nagmumula sa pagkilala kung sino ang Diyos sa ating buhay. Siya ang may akda ng ating mga kwento. Isipin mo ito, kung kaya niyang likhain ang kalangitan at karagatan, paano pa kaya ang buhay natin? Ngunit kailangan nating tanungin ang sarili, may mga bahagi ba ng buhay ko na hindi ko pa naipagkakatiwala sa Kanya? Habang iniisip mo ang sagot, balikan natin ang mga pangako ng Diyos. Madalas nating marinig ang Jeremias dalawampu't siyam, labing isa, sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo, mga plano upang bigyan kayo ng pag-asa at kinabukasan. Nakapagtataka kung paano ang mga salitang ito ay puno ng katiyakan.
Ngunit naitanong mo na ba, paano ko mahahawakan ang pangakong ito kung tila ang mga sitwasyon sa buhay ko ay hindi sumasang-ayon sa susunod na pag-uusap natin? Tatalakayin natin kung paano ang ating pagtitiwala ay maaaring maging instrumento para makita ang himala ng Diyos sa ating mga buhay. Kung pag-uusapan natin ang pananampalataya, ano ang unang pumapasok sa isip mo? Marahil ito'y ang tiwala sa Diyos kahit hindi natin lubos na nauunawaan ang nangyayari. Pero tanungin kita, gaano kalakas ang iyong pananampalataya sa Kanya kapag tila hindi naaayon ang mga bagay sa iyong inaasahan? Isang beses, dumaan ako sa isang sitwasyon kung saan parang walang patutunguhan ang mga pangyayari. Alam mo yung pakiramdam na ginawa mo na ang lahat pero tila walang nangyayari. Parang ganoon. Pero natutunan ko na sa bawat hakbang na puno ng pananampalataya, mas lalo kong nararamdaman ang presensya ng Diyos. Hindi mo kailangang makita ang buong larawan para maniwala. Sa totoo lang, madalas nagbibigay lamang ang Diyos ng sapat na liwanag para sa susunod na hakbang. Nakaka-relate ka ba rito? Minsan, ang pananampalataya ay tila isang pagsuko ng kontrol at aminin natin, hindi ito madali. Mas gusto natin ang malinaw na plano, tama? Pero ang Diyos ay hindi palaging nagbibigay ng detalyado. Sa halip, hinihingi niya na magtiwala tayo na ang kanyang daan ay laging tama, kahit na hindi natin ito lubos na nakikita. Pag-isipan mo ito, mayroon bang bahagi ng buhay mo ngayon na hindi mo pa naibibigay ng buo sa Diyos? Ano ang pumipigil sa iyo? Baka takot, kawalang katiyakan, o kahit pride. Pero paano kung ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa pagbibigay ng lahat sa Kanya? Ang pananampalataya ay parang isang binhi na itinatanim. Hindi mo agad makikita ang bunga, pero sa tamang panahon, magbubunga ito ng higit pa sa iyong inaasahan. Kung paanong si Abraham ay naniwala na ang Diyos ay tutuparin ang kanyang mga pangako kahit na parang imposible, paano mo rin mapapanatili ang pananampalataya mo sa gitna ng mga hamon? Handa ka bang maniwala na ang plano ng Diyos ay laging mas mabuti, kahit na mahirap itong makita sa ngayon? Ngayon, gusto kong iwanan sa iyo ang katanungang ito. Paano mo magagamit ang pananampalataya mo bilang sandigan sa pagtahak sa plano ng Diyos? Sa susunod, pag-uusapan natin kung paano ang pananampalataya ay nagiging daan upang makakita tayo ng mga himala sa ating buhay. Ngunit bago iyon, huminto tayo sandali at magnilay, ano ang sinasabi ng Diyos sa iyong puso tungkol sa pananampalataya ngayon? Kung pag-uusapan natin ang pananampalataya, ano ang unang pumapasok sa isip mo? Marahil ito'y ang tiwala sa Diyos kahit hindi natin lubos na nauunawaan ang nangyayari. Pero tanungin kita, gaano kalakas ang iyong pananampalataya sa Kanya kapag tila hindi naaayon ang mga bagay sa iyong inaasahan?
Isang beses, dumaan ako sa isang sitwasyon kung saan parang walang patutunguhan ang mga pangyayari. Alam mo yung pakiramdam na ginawa mo na ang lahat pero tila walang nangyayari. Parang ganoon. Pero natutunan ko na sa bawat hakbang na puno ng pananampalataya, mas lalo kong nararamdaman ang presensya ng Diyos. Hindi mo kailangang makita ang buong larawan para maniwala. Sa totoo lang, madalas nagbibigay lamang ang Diyos ng sapat na liwanag para sa susunod na hakbang. Nakaka-relate ka ba rito? Minsan, ang pananampalataya ay tila isang pagsuko ng kontrol at aminin natin, hindi ito madali. Mas gusto natin ang malinaw na plano, tama? Pero ang Diyos ay hindi palaging nagbibigay ng detalyado. Sa halip, hinihingi niya na magtiwala tayo na ang kanyang daan ay laging tama, kahit na hindi natin ito lubos na nakikita. Pag-isipan mo ito, mayroon bang bahagi ng buhay mo ngayon na hindi mo pa naibibigay ng buo sa Diyos? Ano ang pumipigil sa iyo? Baka takot, kawalang katiyakan, o kahit pride. Pero paano kung ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa pagbibigay ng lahat sa Kanya? Ang pananampalataya ay parang isang binhi na itinatanim. Hindi mo agad makikita ang bunga, pero sa tamang panahon, magbubunga ito ng higit pa sa iyong inaasahan. Kung paanong si Abraham ay naniwala na ang Diyos ay tutuparin ang kanyang mga pangako, kahit na parang imposible, paano mo rin mapapanatili ang pananampalataya mo sa gitna ng mga hamon? Handa ka bang maniwala na ang plano ng Diyos ay laging mas mabuti, kahit na mahirap itong makita sa ngayon? Ngayon, gusto kong iwanan sa iyo ang katanungang ito, paano mo magagamit ang pananampalataya mo bilang sandigan sa pagtahak sa plano ng Diyos? Sa susunod, pag-uusapan natin kung paano ang pananampalataya ay nagiging daan upang makakita tayo ng mga himala sa ating buhay. Ngunit bago iyon, huminto tayo sandali at magnilay, ano ang sinasabi ng Diyos sa iyong puso tungkol sa pananampalataya ngayon? Kung pag-uusapan natin ang pananampalataya, ano ang unang pumapasok sa isip mo? Marahil ito'y ang tiwala sa Diyos kahit hindi natin lubos na nauunawaan ang nangyayari. Pero tanungin kita, gaano kalakas ang iyong pananampalataya sa Kanya kapag tila hindi naaayon ang mga bagay sa iyong inaasahan? Isang beses, dumaan ako sa isang sitwasyon kung saan parang walang patutunguhan ang mga pangyayari. Alam mo yung pakiramdam na ginawa mo na ang lahat pero tila walang nangyayari. Parang ganoon. Pero natutunan ko na sa bawat hakbang na puno ng pananampalataya, mas lalo kong nararamdaman ang presensya ng Diyos. Hindi mo kailangang makita ang buong larawan para maniwala. Sa totoo lang, madalas nagbibigay lamang ang Diyos ng sapat na liwanag para sa susunod na hakbang. Nakaka-relate ka ba rito? Minsan, ang pananampalataya ay tila isang pagsuko ng kontrol at aminin natin, hindi ito madali. Mas gusto natin ang malinaw na plano, tama? Pero ang Diyos ay hindi palaging nagbibigay ng detalyado. Sa halip, hinihingi niya na magtiwala tayo na ang kanyang daan ay laging tama, kahit na hindi natin ito lubos na nakikita.
Pag-isipan mo ito, mayroon bang bahagi ng buhay mo ngayon na hindi mo pa naibibigay ng buo sa Diyos? Ano ang pumipigil sa iyo? Baka takot, kawalang katiyakan, o kahit pride. Pero paano kung ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa pagbibigay ng lahat sa Kanya? Ang pananampalataya ay parang isang binhi na itinatanim. Hindi mo agad makikita ang bunga, pero sa tamang panahon, magbubunga ito ng higit pa sa iyong inaasahan. Kung paanong si Abraham ay naniwala na ang Diyos ay tutuparin ang kanyang mga pangako, kahit na parang imposible, paano mo rin mapapanatili ang pananampalataya mo sa gitna ng mga hamon? Handa ka bang maniwala na ang plano ng Diyos ay laging mas mabuti, kahit na mahirap itong makita sa ngayon? Ngayon, gusto kong iwanan sa iyo ang katanungang ito. Paano mo magagamit ang pananampalataya mo bilang sandigan sa pagtahak sa plano ng Diyos? Sa susunod, pag-uusapan natin kung paano ang pananampalataya ay nagiging daan upang makakita tayo ng mga himala sa ating buhay. Ngunit bago iyon, huminto tayo sandali at magnilay, ano ang sinasabi ng Diyos sa iyong puso tungkol sa pananampalataya ngayon? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.